Unfortunately, may media pong katabi si Sena, si Colonel Bong na narinig yon. Na yun po yung nag-spread. Um,
Merong video ng driver.
um,
Dahil yung driver, di ba? May, may media kamo kayong kasama.
hindi po, malayo po kasi si
So yung nakunan yung, yung, yung driver, uh, definitely
Malayo po.
malayo po kasi siya eh.
hindi ko, hindi ko, <laughs> hindi ko rin driver yon.
Opo.
Yes, sir, malayo po kami nasa S M
So, oh yeah.
Malayo kasi siya eh.
Megaworld kami.
Na, malayo po siya sa,
Nandun po sa...
Kaya nga, judgment call mo.
sa side.
And
Sir, I, I, I agree, sir. It's, it was a mistake on my judgment call.
So, so ina-admit po namin yan na pagkakamali ng aming ahensya. Kaya po kami nandito ngayon para humingi ng tawad kay Senator Bong at linawin at linisin yung kanyang pangalan sa maling akusasyon na siya po yung nakasakay at kanyang sasakyan yung tumatakbo unauthorized sa bus carousel. So, uh, Senator Bong, on behalf of our agency, ako mo mismo, personal na humihingi ng paumanhin sa inyo. Uh, as I've said, uh, iimbestigahan po namin yung nangyari. We'll learn from this lesson. Uh, in the meantime, we'll suspend si Colonel Bong uh, dahil may mga pagkakamali siya, may mga lapses. And asahan po ninyo, aayusin po namin mabuti tulad ng nasabi nyo nga, yung paggamit ng body camera. Hinihintay lamang po kasi namin yung Metro Manila Council Resolution uh, nag-approve ng guidance, guidelines ng paggamit nito, pati po yung handheld ticketing device natin ay gagamitin na rin po natin dyan. Rest assured na hindi po mauulit ito, lalong-lalo na po yung pagdadivulge ng mga pangalan. Dahil nakakaawa, tama po kayo, nakakaawa po yung unnecessarily mababash. Whether or not siya yung nag-violate ng traffic, hindi po dapat ma-i-announce kung sino yung pangalan dahil kawawa din po. Nagkamali na na gumamit ng unauthorized or illegal na paggamit ng bus carousel, na isyuhan naman ng ticket, magbabayad siya ng penalty and then mababash pa siya. Siguro naman po sa bigat ng penalty na ipinapataw namin sa illegal na paggamit ng bus carousel is enough punishment for us. So, uh, again, uh, Mister Senator, pasensya na po kayo. Again, on behalf of our agency, humihingi po kami ng paumanhin at asahan po ninyo, iniaayos po namin ito. Ini-investigate po namin yung sasakyan. May ilang video footages na po kami. So, ititrace po namin yung may-ari ng sasakyan. And uh, ire-report po namin sa inyo pag once na ma-find out namin kung sino. At irereklamo po natin yan sa L T O para ma-issuehan ng show cause order at uh, mapatawan po ng kaukulang parusa.
Sir, meron po tayong Video.
Sir, Senator Revilla, sir, tinatanggap niyo po? Sir, tinatanggap niyo yung pagsusorry and uh, how are you taking po the suspension of um, Colonel Revilla, sir?
Um, unang-una, no, ah, sabi ko nga kanina eh, sa dami na ng mga pinagdaanan ko sa buhay, yun yung mga bagay na ayoko na mangyari, yung mga, mga maling paratang. Masakit. Dahil ah, mababash kami, no?
Sir, humarap daw po kayo sa, sa camera.
Ah, di bale kung ako lang yung mababash na ano, eh, buong pamilya, kung mabash ka dyan eh. But, eh, pero okay lang, I, I, I accept your apology. Um, I leave it to you, Chairman, kung ano man yung maging desisyon mo kay uh, Colonel Bong Nebrija. Uh, sa akin lang, I hope you understand kung bakit naging ganito yung reaction ko. Dahil kung ikaw man yung lumagay sa lugar ko, you will do the same thing.
Yes, sir. I understand.
Di ba?
I fully understand, sir.
Mapapaanak ng teteng ka talaga.
That's why I
No? And uh, I hope I hope you understand, Bong.
I, I came here. I came here to apologize.
And uh,
Uh, pinaaral po natin sa legal, siguro po minimum two weeks o fifteen days, uh, maximum thirty days. Kasi yun yung period namin na kailangan para ma-investigate po fully. Particularly po yung sa side ng enforcers ng mga pumara noong uh, mga nasabing sasakyan. Ganon din po para i-review lahat yung C C T V footages. And uh, I, we are encouraging also kung may mga media uh, senator na nakakuha ng insidente para po mas madaling ma-identify.
Sir, may binibigay ba kayong courtesy doon sa mga ah, politiko, mga mga protocol plate na dumadaan along EDSA?
Well, uh, nag-usap po kami ng D O T R kagabi. Uh, naninindigan po sila na tatlo lang talaga ang pwede pong dumaan sa bus carousel. One ay yung mga bus na bumibiyahe. Two, uh, yung po mga emergency vehicle at uh, clearly marked government vehicles. Uh, in-extend po nila yan upon our recommendation na ito include yung convoy po ng Presidente, Vice Presidente, Senate President, um, House Speaker, tsaka Chief Justice of the Supreme Court. Um, i-discuss pa po namin kung i-allow ang mga naka-protocol plates na six, seven, and eight dahil uh, kailangan pong aralin yung impact or implication insofar as yung pong mobility ng mga buses. Uh, pasintabi po especially sa mga congressman kasi more than three hundred sila na ang purpose naman po talaga ng bus carousel ay i-move yung mga tao kasi ang isang sakay niyan ay mahigit fifty as compared sa uh, isang sasakyan na isa, dalawa ang sakay. So, kailangan po naming aralin yung impact po or yung effect kung mag-a-allow tayo kasi uh, kung i-allow natin yung with protocol six, seven, and eight, abot po yan ng halos four hundred vehicles. So, kailangan po talaga naming aralin mabuti yung ano. Uh, plus, siyempre, yung yung comments po ng public na bakit bibigyan ng
Yeah.
Pero
privilege po.
Uh, there should be no ano uh, V I P treatment sa ganyan,
Chairman, pero sir,
Yes, sir. Eh, yun nga po yun.
Chairman, para mas klaro na
pero Chairman, sir, ano pang iimbestigahan ninyo?
Sir, doon sa rinig
Umamin na po ng lapses si uh, Colonel Nebrija. Inamin na lang po yung pagkakamali.
Well, unang-una yung amin po mga enforcers na paano nila nasabi na si Senator Revilla ang nasa loob, hindi naman pala.
So, anong iimbestigahan po?
Uh, siyempre, lapses din on, on the part of the enforcers. Pangalawa po, yung pong mismong driver ng sasakyan na nagsabi na si Senator Revilla. Kasi, Senator, dapat din po maparusahan din po siya dahil nagne-name drop po siya ng uh,
yeah. Correct. Dapat makasuhan yung driver na yon kung sino man siya.
at pumasok din po siya illegally
No?
Ah.
sa sa bus carousel. Tapos nag-name drop.
And yung enforcer, sir, ay suspended na rin po.
Uh, we'll, we'll see kung ano po. Kaya nga po, uh, yung preventive suspension naman po kasi alam naman natin ang purpose niyan para wag ma- ma-influence yung investigation. Yun naman po mga enforcers natin ay mabababang empleyado lang at hindi naman po yan makakapag-exert ng influence kaya hindi na po natin isususpend.
Sir, kay, sir, kay Colonel Nebrija.
So, tomorrow po. Tomorrow. Kasi end of the day na rin naman po.
Sir, may video po, sir, si Colonel Nebrija showing na tinitignan niya yung papeles nung sasakyan.
Sir, sir, ah,
Ibang iba ba
Ah, iba,
Ibang,
ho ba yun?
ibang, ibang sasakyan
ibang, ibang, ibang vehicle po
Ah, iba
yun eh.
yan.
yun.
Ibang sasakyan yun eh.
Ibang vehicle.
Yun yung nasa Cubao kami.
Iba po yan.
Ito, this thing happened when we were in Mega Mall. Alam niyo naman yung setup doon sa Mandaluyong. So, widely distributed kami and we just rely on communication. And yun nga, yun yung feed, feedback sa akin. And I made my decision based on the information that was given to me. Like what I've said, kung mali yun, I accept that responsibility.
So yung sasakyan, sir, hindi nakita yung O R C R nung nandun sa Mandaluyong.
Hindi na po. I think na-intimidate yung enforcer for some reason na nung sinabi, eh, sabi ko, bakit di mo binerify? Sinabi ko pa, niloko pa, Senator, niloko ko pa nga, sana nagpa-selfie kayo. Di ba? Kasi kung nandun talaga si Senator. Eh, pero, I was really, ano, sabi nila, sir, nandun po, hindi na po, nahiya na po kami, sabi nila. Okay, sabi ko gano'n. Like what I've said, uh, I made my decision to let to let that vehicle go based, based on the information. Di ba? Eh, apparently, the information was wrong. That made that made me, uh, that eventually made me uh, make a wrong decision also. So, but then again, as the commander of the task force, the buck ends with me. I, I accept that responsibility. Kung isususpend ako ni chairman, so be it.
Chair, based on the M M D A rules, ano po yung grounds for suspension?
Well, preventive suspension po ito eh. Hindi pa po ito penalty. Ang, like I've said, ang preventive suspension po ay para magkaroon ng malayang investigasyon uh, itong kaso. So, um, wala naman pong basis yan except yung pagkakamali ni Colonel Bong na nasabi niya na si Senator Revilla yung nakasakay when the truth and in fact, hindi naman pala totoo.
But if ma-prove po na ah, mali nga po yung napangalanan po niya si Senator Revilla, ano po yung violation?
Titingnan po natin sa, sa aming uh, admin handbook kung ano po yung gravity ng uh, nagawa na pagkakamali ni Colonel Nebrija. At on the basis of that, yun po yung aming ipapataw na, uh, na penalty po.
Senator, Senator,
Senator, now na nagkaharap na po kayo, ipaparecall niyo pa po ba ang M M D A budget?
No, no, no. Hindi kasalanan ng isang tao, dalawa, tatlo, ang kasalanan ng, kumbaga, ng, ng para i-recall natin, ano, pahirapan ng um, buong M M D A. No, no, no.
Uh,
Kanina nadala lang din ako ng init ng ulo dahil uh, uh, para akong uh, nabangungot eh, no? Nagising ako ng staff ko eh. And uh, kaya nakakagulat talaga. At uh, siyempre, binabash ka na, winawasak ka na yung pangalan mo, then
pero sa
eh, mabigat nito, baka mapag-anuhan pa ako ng asawa ko. Buti nila kasama ko yung asawa ko. <laughs>
Sir, yung ex pero yung explanation po para sa inyo believable.
uh,
Yung ex naging explanation, Colonel Nebrija.
Well, alam mo na, alam, alam ko na mabigat yung trabaho na ginagampanan mo, uh, Colonel Bong, no? But uh, sana yung maging patas lang tayo do sa katotohanan dahil lalo-lalo na sa mga maliliit na maapektuhan nito, yung mga wrong judgment ng mga enforcers din natin, dapat sinasabihan din natin dyan. Marami din kami nare-receive na reports, no? Even though sa mga riders, na mga mga ma- maliliit na nagmumotor dyan, yung mga mahihirap natin na nagtatrabaho lang, marami kami natatanggap doon. Pero eh, buti na rin magising to. This is a wake-up call, Chairman, oh, for, for everybody.
yes, yes.
Dahil uh, masakit talaga, lalo-lalo na sa mga maliliit na mga riders na ano, naghahanap buhay lang, yung mga ganun ba?
Yes, sir.
Tapos ma, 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 mapipiti ka na ganun lang kadali, na ma, ma, ang penalty mo malaki. And uh, yung sa akin, kung talagang nagkasala ako, halimbawa nagkasala ako, no? Bayad, di ba? Pero wala eh.
Yes, sir. Uh, ako po ay nagpapasalamat on behalf of the agency for your statesmanship, uh, Senator, at sa pag-accept ng aming apology. Asahan po ninyo na we will learn from this and uh, gagamitin po namin ito to improve po yung aming pagsiservisyo at uh, pag-aayos po ng traffic dito sa Metro Manila. Again, pasensya na po at paumanhin po.
Apology accepted, Chairman.
Salamat po na marami.
Okay.
Salamat po. Thank you po.
All right, thank you very much.
Salamat.
Salamat.